Mga ugali ng babae na pinakaayaw ng mga lalaki. Iwasan mong maging ganito. Number one. Babaeng sobrang makapal mag-makeup. Turn off sa mga lalaki ang mga babaeng makakapal mag-makeup. Maaaring maganda ito sa mga larawan, ngunit iba na ang dating nito sa personal. Palatandaan ito na hindi komportable ang babae sa kanyang itsura, kaya dinadaan niya sa kapal ng makeup ang pag-aayos. Mas gusto pa rin ng mga lalaki ang tama lamang pagdating sa pagme-makeup. Gusto ng mga lalaking pagmasdan ang mukha ng babae at hindi ng isang payaso. Number one. Babaeng sobrang makapal mag-makeup. Number two. Mga babaeng bossy. Ang pagiging palautos, dominante, at pagkahilig sa pagpuna sa mga maling ginagawa ng isang lalaki ay isa sa mga bagay na ayaw ng mga ito. Maaaring cute ito sa umpisa ngunit hindi na ganoon paglipas ng panahon. Nanliliit ang mga lalaki sa ganitong klase ng mga babae na mas gugustuhin na lang na iwasan ang mga ito kaysa patuloy na pagtiisan. Number two. Mga babaeng bossy. Number three. Mga babaeng mapag-ungkat ng nakaraan. May mga babaeng matatalas ang memorya. Natatandaan nila ang araw, buwan, o minsan ay oras ng isang pangyayari hindi nila nagustuhan. Kalimitan ay inuungkat nila ito at naihahalo sa mga bagay na nangyayari sa kasalukuyan. Hindi lamang ito nakakairita. Nakakawalang gana rin ito dahil hindi tila na nakamove on ang mga babae sa isang pangyayari at ayaw magbigay ng pagkakataon na makalimutan ng lamang ito. Number three. Mga babaeng mapag-ungkat ng nakaraan. Number four. Mga babaeng nais baguhin ang lalaki. Kapag nasa isang relasyon na, may tendency na ganitong klase ng babae na sasabihin ang kapareha niya na mahal niya ito sa kung ano ito, ngunit paunti-unti may gagawin siya upang baguhin ang kanyang kapareha. Karaniwan itong nagsisimula sa pagpuna niya sa kasuotan ng lalaki, uri ng musika na pinakikinggan nito, o kaya naman ang mga uwi, ang mga uwi ng kaibigan niya. Ayaw ng lalaki na kinokontrol o dinidiktahan siya sa mga desisyon niya. Mas gusto niya ang babaeng may opinyon ngunit handang sumuporta sa kanya. Number four. Mga babaeng nais baguhin ang lalaki. Number five. Mapaghinala o masyadong selosa.
Lagi siyang hindi mapakali dahil mahirap sa kanya ang magtiwala. Karaniwang ganito ang babae kung may mga mapapait itong karanasan sa mga lalaki. Maaring sa una ay ayos lang ito sa lalaki at gusto niyang gumawa ng paraan upang mapanatag ang babae. Ngunit, darating ang panahon na magsasawa na ito lalo na kung mga paulit-ulit na bintang na pinupukol sa lalaki. Iisipin ng lalaki na hindi na niya kaya pang dalhin ang ganitong klase ng tao, na tila sinisisi siya sa mga bagay na hindi naman siya ang may gawa. Number five. Mapaghinala at masyadong selosa. Number six. Madrama. May mga babaeng masyadong maisip at tila hindi nasisiyahan sa kahit anong sabihin o gawin ng isang lalaki. Maaaring mangyari ito kapag hindi niya nagustuhan ang komento ng isang lalaki sa kanyang damit, o kaya naman ay kapag hindi niya gusto ang reaksyon ng lalaki sa kanyang mga kinukwento. Ah, nakakapagod ang ganitong klase dahil lagi silang negatibo at tila walang paraan upang mapasaya sila. Number six. Madrama. Number seven. Makalat o burara. May mga babaeng tila nahihirapang panatilihing maayos ang lugar nila o kaya naman ay hindi marunong magligpit ng mga gamit. Makikita ang ganito sa kusina, silid at kahit sa mga gamit na nasa loob ng kanilang bag. Para sa mga lalaki, refleksyon ito na kung ano, paano inaalagaan ng babae ang kanilang sarili. Iisipin nila na kung madumi ito sa paligid niya, maaaring ganun din ito sa kanyang katawan. Number seven. Makalat o burara. Number eight. Pabago-bago ang isip o hindi makapagdesisyon. Kinainisan ng mga lalaki ang, gan- ang babaeng tila hindi mapanatag sa isang desisyon o kaya naman ay hindi lang talaga mapa- mapapili ng isang bagay. Nahirapan siyang pumili ng kulay ng damit na isusuot. Nagkakamot na ng ulo ang salesperson sa mall dahil ang dami na niyang pinapalabas ng mga sapatos, ngunit kahit isa ay wala pa rin siyang mapili. O kaya naman ay hindi niya alam kung anong gusto niyang kainin. Basta masarap, pero hindi nakakataba. Salungat ito sa karamihan ng mga lalaki na alam na agad kung ano ang sasabihin sa isang mall o kaya naman ay flexible pagdating sa kung saan sila kakain o mamamasyal. Number eight. Pabago-bago ang isip o hindi makapagdesisyon. Ito ang mga walong ayaw ng mga lalaki sa isang babae na dapat nating iwasan.